Yan, wala muna kami matitirahan. Doon muna kami sa hipag ko titira. O, yan, doon lang muna kami makikitira kasi wala na eh, wasak na oh. Oh, shout out kay
Alfred pala.
Oh, yan, shout out kay Alfred daw.
Ng Sitio Kasoy Dos.
Eh, ito si Rendon.
Oh my God!
<laughs> Ayan, kaya hindi ako makapag-vlog kasi ayan. Napagawa ko yung kubo-kubo ko. Ayan, yan ang itsura ng bahay nung nabili ko. May taas siya. Pero wala na, sira na. So what's up mga MILRAQ, for today's vlog, ano, pinapagawa ko na yung bahay na nabili ko dito sa may Assumption Antipolo. No? Kaya hindi ako nakapag-moto vlog kasi ito na nga, first day nila ngayon gawin ko. Ngayon na nila ginawa yung bahay na pinarenovate ko. Hindi lang siya renovate, talagang inulit. Talagang winasak na sa taas. Ayan, kung nakikita nyo naman. Andun si yung isang gumagawa. Tapos si Kuya Sunny. Kuya Sunny.
Ah,
Oh. <laughs> Yan ang kumontrata sa bahay ko. So ngayon, day 1 nila. Kaya ito, kung makikita nyo, magulong magulo pa. No? So, kung makikita nyo, ito yung labas. Yan. Kapitbahay namin. So yan ang itsura. Maliit lang. Maliit lang siya pero okay na rin kasi malawak yung parking dito sa labas. So day 1 nila ngayon kaya ang gulong-gulo pa. Magulo. Kaya hindi ako makapag-motovlog dahil dito sa nabibisi ako sa pagpa-renovate ng bahay. Hindi lang talaga renovate ko, talagang inulit halos. Kasi yung hollow blocks, nung nabili ko itong bahay, ito lang oh. Ayan. Tapos may part na kalahati lang. Tapos ito dito. Ayan, ayan lang. Kaya uulitin talaga. Ayan. So dito nga, wala dito ano, pader. Kaya pinapaderan ko. Kasi ito hanggang dito lang yung pader niya eh. So doon, wala siyang pader. Hanggang doon sa lababo. Kaya inuulitin talaga. Hindi lang siya renovate. Tapos ito, ayan. Hanggang dito lang yan nung nabili ko. Tapos dito kalahati lang. So, ayan, may taas naman siya. Kaya lang, yan, winasak na. Kanina lang yan winasak kasi day 1 nga ngayon. So, ayan. Dito, ito lang. Ganyan lang yan. Ito yung lababo. Maliit lang ang lababo. Tapos ito yung CR. So, ipapatiles ko yan.
Tapos ito yung lababo niya. So, 7 days pa lang kami dito na nakatira. Pinagawa ko na kaagad kasi bulok na eh. Di na magtatagal yung bahay. Baka hindi na umabot ng isang taon to pagka tinitirahan mo talaga. So, ngayon, ito na pinagkakaabalahan ko kaya hindi ako makapag-motovlog. Kaya, ayan. Kaya tinutukuran muna kasi tatanggalin itong dingding para masintahan na ng Oo.
Masintada yung gilid.
Bale ito kuya, kaya tinutukuran para masintadahan na.
Mabaklas ko yung mga ano.
So yan, mga kamilrak, ganun daw. Bali ngayon, doon lang muna kami nakikitira sa bahay ng hipag ko pala. Kapatid ni Mrs. dito lang din sa Assumption dito sa Antipolo. Malapit lang, walking distance lang. Oh, di muna kayo magbe-break. Ayan. So, yan, doon lang muna kami makikitira kasi wala na eh, wasak na oh. Wala na kami matitirahan. 2 to 3 weeks daw bago ito matapos, sabi ng kumontrata sa bahay. Ayan. Oh, shout out kay
Alfred pala.
Oh, yan, shout out kay Alfred daw.
Ng Sitio Kasoy Dos.
Ayan. <laughs> Anong lugar kayo?
Sitio Kasoy Dos.
Ah, Sitio Yeah, yun.
Mambugan, Antipolo.
Taga dito lang din pala sila sa Antipolo. Padilla?
Oh, may Padilla kami.
Ayun, mga taga Padilla lang pala to. Sa Antipolo lang din. Ito si Rendon.
Oh my God!
<laughs>
Red bro.
Mga taga 1A.
Shout out kay Rendon.
1A Cupang.
Malalim na?
Opo.
Ayun. Ayun. No, kasi kailangan malalim ang pundasyon para matibay yung dingding. Ayan, wala muna kami matitirahan. Doon muna kami sa hipag ko titira. Kasi wala na eh. Wasak na oh. Kasi totaling giniba. Kasi hindi pwedeng renovate lang. Talagang giniba. <laughs> Pero inulit, kumbaga. Ayan, may poste dito. Para at least kahit paano may tibay. Ayan. Christian, ah. Ayan, ayan, sabi ni Christian, naggawa siya ng poste para may tibay. So, yan. Yan lang muna ang vlog natin kasi hindi pa ako makapag-motovlog kasi nakatutok muna ako dito sa bahay. Para yung mga ina ko, mga anak ko, may disenteng matirahan. Bali dito sa taas, May gagawan ko siya ng taas din, tatlong kwarto para sa dalawang anak ko. Ay, tatlong anak ko. Eh, maliit pa naman yung isa, kaya sa amin pa ni Mrs. Yung dalaga ko, kasi medyo may dalagita na, kasi yung binata ko, tag-isa sila ng kwarto sa taas. So, yan lang muna, mga kaMILRAQ, no? Antabayanan nyo yung day 2, bali ba-vlog ko din araw-araw yung paggawa nila dito sa bahay.